Melai Cantiveros Francisco. Atong palakpakan.
Mga pressers, na ever, sa pressers, may mga press conference, marami kayo din pressers. At siyempre ang ating mga daghang salamat kaayo. Siyempre sa boss natin, Sir Jamie Lopez. Thank you so much, Sir Jamie. Sa YouTube family natin, sa I Want family, kay Ma'am Jeannie, kay Sir Mike. Thank you. At ay Sir, Sir June. At sa mga catering, sa mga marshal, hindi isa-isa lahat. Salamat talaga sa pagpunta niya, sa pag-aksaya ng panahon sa akin, ha? Pero okay lang ba kayo? Okay lang ba din ako? Siyempre lagi ako okay. Kaya naman, thank you.
Okay kayo.
Bisaya, biyan si Kuan o Star Magic ni siya.
Bisaya kayo. Actually, Ate Melai, nagla to our first surprise of the day, Ate. This is the poster reveal of Kuan.
Pero nagpakila-ila na ba ka sa ilaha, Jeff?
Oh, ako di si Jeff. Pagbalik, ako si Jeff Cabrera. Usa ko sa member sa Yes My Love.
Si Jeff.
Ate, usa ka P-pop member.
Ayan, si Jeff Cabrera. Bisdak siya.
Bisdak pod. Ako taga taga Cebu ko, Ate Melai.
Okay.
Uh, mga ano, mga isog ning taga taga ano no, taga Cebu, mga isog.
Okay. Taga Cebu, mga isog kita pero thank you so much.
<laughs>
Siguro, ano ba ang gusto niyo? Magtagalog muna tayo or magbisaya kami agad?
Imikos mi nya.
Nagkuan lang, nakaabang lang sila sa caption. Ay, sa sa to na? Kanang subtitle.
Nakanindot ani nga to ang technology karon kay grabe naka high-tech no, baskin unsa ka language, magbisaya mi diri, na English, na Tagalog, para masabtan sa tibuok kalibutan ang unsay content ni Ate Melai sa mga viewers nimo. Muna grabe na gyud.
True. Mrs. Nga, kanunay gyud nagsuporta na, na always talaga nandyan para sa Kuan naman. Welcome kayo dito sa Media Kuan. Media Kuan Season four.
Yes. <laughs>
Talagang welcome, welcome. Thank you sa pagbigay niyo ng time sa amin. Kasi alam ko ang mga time niyo is very precious. Maunang kanang very um, overwhelmed talaga kami. Mo, kamsahamnida. Hmm?
Yes, nag-skyrocket kayo nimong show kay dili lang usa, duha, tulo, kundi season four na.
Naging Korean, no? Ay, salamat, Ginoo.
Atong palakpakan guys sa Ate Melai sa kaniyang one on one.
Ginoo, salamat, Ginoo taon. Salamat, salamat.
Di ba sa mga bumubuo nito, sobrang
Dinaata na kanang medyo kuan nag-hit jud siya diri nga season. Summer man gud gyud ang kuan. Kuan ono. <laughs> Okay.
Oh, moving on, ate. And this time, atuan na ning i-reveal. Unsa man ato i-reveal ani no? The poster reveal of Kuan on One Season four and Kuan on One Kuan Melai. Na ako'y pangutana. Are you ready?
Ako ready na talaga ako sa poster ng Kuan on One Season four. Misag wala kayong pakialam. Alam ko wala naman kayong pakialam. <laughs> Ako lang talaga may pakialam dito. Pero thank you so much sa pagbigay nyo ng oras. Kaya naman, I am ready to see the poster of Kuan on One Season four.
Ready na kaayo. Alright, everybody, in three, two, one, let's go! Kuan Con One Season four poster is here.
Oh. O, ato sa ipakita, video niya na, ato ipakita ang picture. Ana, oh.
Oh. Na para bang naglakaw ka sa imong pedestrian.
Ayan. Oh. Mura may mura pedestrian lane, pero green niya siya ha, green lights yan ha. Eh, bawal ba ka mag-beat sa red lights, di ba? Mm. So, ayan na ang ating kuha. Di ba? Walang, yun ang pinunta niyo. <laughs> <laughs> You know, akala nyo talaga yung ano talaga yung poster na poster. Maraming salamat. But ito si season one, season two, season three. Strict na si season three, no? O si season four. Pero naigamay si season four. May kaunti si season four, no? Mm-mm.
<laughs> Akong nakita, ate, paborito kay nimo ang color orange. Ah, pati pagkagwapaha gyud kaayo.
Yes. Oo. Salamat itang kaayo, Ginoo.
Shout out sa naghimo ani nga poster, no?
Shout out sa naggumawa ng poster na ito.
<laughs>
Sana okay ka pa ngayon. At sana okay lang kayo dyan, ha? Mm,
Yes, kaya Quanti may na-discover.
Salamat kaayo Davao Digital Creations sa imong questions and for the answers. <laughs> Puro naman. Um, ang nagtatak talaga sa akin, lahat naman tatak talaga. Pero meron akong isa na tumatak talaga sa akin na si Deanna Wong ba? Deanna Wong? Deanna Wong? Oo. Na kung mapanood mo yung, yung kanyang ano, available pa rin siya ha, so panoorin niyo siya. Na maraming na-misinterpret sa kanya ba, naawa ako sa kanya because during that time na medyo sa social media hindi siya namansin, na tayo mag-judge agad tayo sa kanya. Life-changing talaga yung ma-realize mo din na ay, sa pagkachismosa ko na, oh, grabe pala ako dati nag-judge kay Deanna Wong, oy, pero uh, yun pala yung time na namatay yung tatay niya. So, um, di, hindi talaga tayo pwedeng magka ng judge sa tao because ay may mga tao kasi may mga different feelings tayo pagising pa lang natin, sa umaga pa lang may mga mga pinagdadaanan tayo. So, um, doon talaga nasabi ko na, alam mo, bilang nanay, ako din ang na-hurt para kay Deanna Wong because siyempre, may pinagdadaanan yung pamilya niya, tapos bilang nanay, ang anak pa niya nasaktan, di ba? Tapos binabash pa. So, life-changing. Can you change it? <laughs>
Thank you, Bella. And my second question is, last na ni.
Ah, question. Successful and a healthy life is my Mars. Mars, pakita mo yung <laughs> successful, ang, alam mo, ang successful and healthy life is a life that malayo ka sa mga negativity. Is a life na malapit ka kay Lord. Kasi kapag successful ka kasi, depende sa tingin mo sa sarili mo. Kaya marami namang may mga pera, pero sa tingin nila, hindi kulang pa rin, not enough pa rin sila. Marami ding wala pang pera, kayod ang kayod, pero dahil hindi malapit sa Panginoon, um, kuan pa rin sila, empty pa rin sila. So, successful and healthy life is a life that near to God and please all kneel. <laughs> Because it's very true, ha? Kaya, yan sinasabi ko talaga lagi yan. Lagi kayo masabi, eh, char-char lang kayo. Pero pag may problema na kayo, Lord, Lord, ganyan na kayo. Pero ngayon na walang problema, party, party! It's more na TikTok. Pero pag may problema na, Lord, imuha na dyan ko makalapit, Lord. Diba? So, successful and healthy life is uh, malayo sa mga negativity but near to God.
Uh, thank
Hindi pwedeng apat lang kami mag-ano. No? Ah, sa season four, ipapakita, ipaparinig ko sa inyo ang, ang, ang first three, top three muna. Kasi yung iba, um, talagang hindi pa pwedeng sabihin mo na kasi ito, ititaping pa, baka hindi sumipot. <laughs> So, <laughs> ititaping pa namin. So, ang top three na na-taping na namin talaga, talagang, ito kagabi talaga, hindi, kahapon, nag-shoot lang kami kahapon. Talagang tinatago namin kasi pinaghahanap to ng kuan. <laughs> Ito ang top three is number one, A Z Martinez ng Pinoy Big Brother. Grabing trending ang kanilang season. Bisaya siya from Cebu. And ang dami talaga niyang masishare na mga um, wisdom din ng mga learnings. Matteo Guidicelli, sa wakas, nag-guest na gyud nako si Matteo. Ma- Matthew? <laughs> Si Matteo Guidicelli. And then, naa pa gyud na si Beauty Gonzalez. Wow, di ba? So abangan dyan yun, na, na-taping na namin yan. Grabe ang mga eksplosibong mga sinabi nila sa akin at na-amaze talaga ako sa... Kasi iba talaga pag Bisaya ka interviewin eh. Parang nagiging from the root to tip ka eh. From the root to tip. So talagang happy sila habang ini-interview ko sila.
Excited for that new batch of mga bisdak na ma-interview na nimo.
Yeah.
Sa mga ma-interview pa ate for
In that ways, that will be your assignment. <laughs> in, in that ways. So many ways talaga. Nag-evolve talaga siya sa mula pa lang ng aming pag, pag, pagtira namin sa opening namin, hanggang sa yung mga different kinds namin, may mga pakulo kami na mga iba-iba, hanggang mayroon kaming kuan call away. Nag-evolve talaga siya in so many ways. Kaya talagang na-happy ako dahil yung mga writers namin sa Kuan on One at mga prod team namin, talagang marami silang mga iniisip na mga pakulo para talagang ma-enjoy naman at hindi ma-bored ang ating mga Kuanizens. Kaya alam mo ba yung mga Kuanizens natin? Kunting kuan lang, ay, bored na ako. Pero siyempre, talagang lahat iaalay talaga para sa ating mga Kuanizens. Kaya thank you. Shout out to our team, Sir Mike, Ma'am Jeannie. Writer, tatlo. Kasi dati isa pa lang ang writer namin season one. Tapos, na, salamat Panginoon, may mga kuan naman, blessing, blessing. So, naging tat- dalawa na. Hanggang ngayon, tatlo na. And then, ang Bisaya din, yung boss namin, si Sir Mike, yun lang ang Bisaya. Nothing more, nothing less. Cameraman, Tagalog lahat. Audio man, Tagalog lahat. So, ang Bisaya lang, apat lang kami sa set.
Oo. Nindot kaya ang collaborative effort na.
Oo, nag-aray-aray.
Parang nagmura, nagmura, parang nagmura ako kaunti.
Okay lang yun, love ka naman ng mga tao.
I love you too.
Oo, pero Melai, ikaw ba, do you own your show? Ay, do you own? Do you watch your show? <laughs>
Hindi ko pwedeng ma-own ang show na to kay may-ari ang A B S man. <laughs> Of course, pinawatch ko ang show ko baka kasi minsan talaga pag mapasarap yung usapan namin ng mga Bisaya, may mga wordings kami na hindi namin mga ano ba niya, baka naman mapalabas yun.
Pinapanood mo ba yung show mo?
So, I watch my own show.
Pe- pe- Pero ikaw ba nagiging kritiko ka ng sarili mo?
Of course.
Ano yung usually na parang kinokomento mo sa pag-host mo?
Ayun, yung ano din yung comment nyo, siya, O A ako, Uy naman tong ano to. Lahat na lang ginawa. Yung pangit naman ito, uy. Ganun lahat sinasabi ko talaga. Pero wala akong magagawa. Um, yan na talaga yung lumabas doon sa video. So, kinikritik ko naman. Pero pag yung mga be, um, beyond the belt na, ah, below the belt na, <laughs> below the belt, kayo ba alam ko anong gusto niyo piliin, ha? Um, hindi ko na talaga pinapalabas. Kaya medyo delikado na. Hindi pwede kayo. Siyempre, mapas-, masarap ang usapan, madelikado.
Oo. Pero yung management ba, minsan ah, pinapayuhan ka or ina-advisean ka or may mga komento sa'yo?
Yes, may mga uh, open talaga tayo lahat sa mga komento. Hindi tayo pwede maging sarado. Feeling naman tayo, sino tayong mga magaling. So may mga advice sila na bawal ganitong, ganitong uh, sabihin, bawal ganito, bawal ang mga vulgar na words. Kasi siyempre may mga kabataan tayo na nanonood, lalo na mga Bisaya. So um, open tayo sa ganyan. At bawal din itong mga ganito na topic sabihin kasi siyempre sensitive yung ating guest.
Oh, sa apat na seasons ng programa mo, meron na bang guest or naka-work ka na nag-attitude, naging cause of delay?
So far, salamat Lord, wala naman.
Baka natakot sa'yo.
Hindi mo, hindi, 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 hindi siya matakot sa akin kasi ako, welcoming naman ako kasi ako ba ang dapat kumbaba sa kanila kaya thank you Lord. Sumama sila sa guesting namin in our in our own little show. So, wala naman, thank you Lord, excited sila lahat na magsali talaga sa kung ano naman kasi yung pagkabisaya nila parang kumukulo-kulo, gusto talaga nilang ma-interview sila at gusto nilang magsalita ng pagkabisaya.
Wow, girls, thank you.
Makalaya. Cha, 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 cha. I love you, I love you. Cameraman namin din yan sa Kuan on One. So, team din namin sa Kuan on One.
Hello! <laughs> And of course, we have here from Manila, Manila Bulletin.